Ang leukemia o leukemia ay isang uri ng cancer na maaaring makaapekto sa dugo at mga selula na lumilikha ng dugo. Kaya karaniwan itong tinatawag na cancer sa dugo. Ang kondisyong ito ay hango sa salitang Griego na leukos nang ibig sabihin ay malinaw o maputi at haima nang ibig sabihin ay dugo.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Nagkakaroon ng cancer ang dugo dahil sa paggawa ng bone marrow ng mga abnormal na uri ng white blood cell. Ang malusog na white blood cell ay siyang tumutulong sa paglaban sa impeksyon. Kapag lubhang dumami ang mga abnormal na mga white blood cell sa dugo, maaapawan ng mga ito ang malulusog na blood cell. Dahil dito, magiging napakahirap para sa dugo na labanan ang mga impeksyon at iba pang uri ng mga kondisyon. Dahil sa magkaiba ang uri ng leukemia, marami rin ang sintomas nito. Subalit, ang mga karaniwang sintomas ng lahat ng uri ng sakit na ito ay ang mga sumusunod. one. Pagkakaroon ng lagnat na may panginginig. two. Madalas na pagkakaroon ng impeksyon. three. Madalas na pananamlay. four. Pamamaga ng mga kulani, atay at spleen. five. Madaling pagkaroon ng mga pasa at di maipaliwanag na pagdurugo. six. Pabalik-balik na pagdurugo ng ilong. seven. Hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang. eight. Pagkakaroon ng pulang pantal sa balat. nine. Labis na pagpapawis kahit sa gabi. ten. Pananakit ng mga buto. Kagaya ng ibang uri ng sakit, ang leukemia ay maaaring hindi makaapekto sa lahat ng mga tao. Sadyang may mga taong mataas ang panganib na magkaroon ng kondisyong ito.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!